Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Isi-share ko lang sa inyo guys yung aming lupa talaga na sinasabi kong pangalawang lote na napabayaan. Ito, talagang gubat. Yung nandoon na may mga yung medyo malinis doon, yun yung kumbaga sa Bisaya, may kaultan. Yan. Yung sa amin, ito, bundok na talaga, oh. Hindi man lang pinalinisan yung pinag-anuhan nito ni Super Tindero. Wala. Tapos, ito, hanggang dito, yun, hanggang dun sa may gilid ng bundok na yan, sa amin pa. Kasi malawak ito, guys, eh. Halos kasing laki ito doon sa may kalsada ng San Roque na unang pinalinisan, pinahadsan. Ito, pangalawang lupa namin to. So, ito muna yung pinalilinisan. Ang tawag ito ditong lugar ay Sikob. Yan. Ito, ayun guys, so maraming mga, itong mga, ano yan, niyog, mga laglag lang yun. Kumbaga sa Bisaya, taktak. Yan, ito yung kuprasan ng nagkukupras dito. Yan. Oh. Doon, ayan, naghaharas na yan sila papunta doon sa may gilid ng bundok na yan. Kasi, ano to, mahigit 1 ektarya din to guys, malawak din. Halos 1.2 ito hectares. Nandun pa guys, so ang dami, puro malalaking puno na ng kahoy. Ito. Yan. Masakit sa bangs. <laughs> Kasi sobrang dami na ng malalaking kahoy. Ayun guys, so nahirapan nga kami dito dumaan. Ayun oh. Yan. Hanggang doon pa yan. Yun. Kasi napabayaan nga to. Ilang taon. Hindi lang siguro 10, ay hindi lang 30 years. Kaya tingnan nyo guys, so yung mga puno dito ng kahoy, ang lalaki. Tapos yung mga niyog dito guys, oh, ang tataas. Tapos halos wala silang mga bunga kasi nga nahahamong ang tawag niyan sa Samar. Kasi nga napapabayaan, hindi napupuntahan, hindi man lang nahahadsan. Ayan oh. Malawak din ito.
Oh, puro puno ng kahoy. Grabe yan. Tapos itong mga tumutubo na mga niyog, mga ano lang yan. Hindi yan tinanim, mga taktak. Laglag ba? Ayan o. Ayan o. Kailangan ibaon yan. Ayan o. Sabi nga ng ano dito, nagkukupras, kung alin daw yung masukal, maraming puno ng kahoy, yung madumi na yan, yun yung lupa nyo. Yun yung kadikit. Sa Bisaya, katakip. Yun sa kanila, oh, malinis. Yun sa amin, masukal talaga. Ayun. Ayan sila, oh. Yung mga pamangkin ko na naghaharas. Haras kasi. Say hi to my vlog.
Hello.
<laughs> Hello, guys. Oh. Ayan, oh, napapagod na sila, oh, nagmimerienda. Wala daw silang sigarilyo, oh.
Tonton, nag-aaral na sigarilyo.
Kasi nga, tingnan nyo, oh. Mahirap talaga linisin. Ang lalaki ng ano. Hindi lang 30 years, ano.
Oo, more than.
Oh, grabe, hindi man lang ito pinalilinisan. Yan.
Hindi.
Pero,
ano ha?
Patag yung lupa, ano? Pwede nga ito dito pag anuhan, taniman ng kamote, ano?
Oo.
Ayan, oh. Yung masukal na yan, guys, hanggang doon pa yan, oh. Oh, yung masusukal na yan. Sa amin pa yan, sakop pa yan, oh. Talagang, ano, ngayon lang namin to naasikaso. Ayun. Hindi pa nga tapos, guys, yung dun sa may kalsada ng San Roque. Ito, papasok to dito, looban to. Mahirap yung daan. Malapit lang naman. Yun nga lang, masukal yung dinadaanan. Yun lang ang aking share for today. Ang aming mga lupain, nagubat na talaga sa sobrang tagal. Hindi na asikaso. Masukal talaga. Yon. Dito pa rin ito sa Barangay San Roque. Pero ang tawag nila dito sa lugar na to, Sikob. Yon. Thank you for watching.